So what's the baby crying?
The baby crying? Oh, because?
What's the baby?
Baby. Tuman, tuman,
the baby say? What the baby say?
Aray! Aray, be. Aw! Aga, you're so heavy.
I'm not heavy.
You're so heavy, langga.
I'm free.
Be? I want to sleep kaso may batang makulit. Aray ko, sit down ikaw, be.
3 plus 4 equals
3 plus 4. Bigla akong bumangon, tapos ayun.
7. 3 plus 4 equals 7.
Ay, very good.
And 3 plus 3 plus 3 equals 9.
Ay, ang very good naman yan.
9.
Ay, ko na, baby ko. Aray.
9 plus 90 equals 99.
<laughs> Equals 99. <laughs> Aray ko.
99, Mommy.
Ah, equals 99. Okay. 9 plus 90. <laughs> Ay, tama naman. 99 ba? 9 plus 90 equals 99.
Yeah.
Correct naman. Ang galing mo naman, baby. Ang galing naman ng baby ko, eh.
Yeah.
Mag-practice ka na mag-sing. Aray. Bigat mo. Nasa Nikki Nikki?
Yeah, sa Mickey.
There, oh, Nikki, oh, outside. Aduh, hoy, hindi anak ng tante mo. There's, ay, may hair sa mouth ko. Aray, be, excuse me. I want to sleep, but you're so, so clumsy. Aray.
Ah.
Oh. Nak, you want food there, oh?
Huh?
The Bluetooth device is Ay, kuy, andyan na naman. Nag-sing na naman ikaw.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayun, so matutulog sana ako kaso sobrang init talaga. So hindi ako makatulog. Tapos may batang makulit pa, ayun, naglaro na sa ano ko. Kaya hindi ako makatulog kasi minsan baka mamaya talunan niya yung tiyan ko. So madidisgrasya tayo. <laughs> So, kumain na lang ako. Ito, gusto-gusto ko tong chicharon na to. Ano to siya eh? Macaroni ata to. Macaroni chicharon. Marunong ako gumawa nito, kaya lang mahirap kasi gumawa. Laga. Okay lang, mabilis ang lagain. Papainitan mo pa to.
Another one. Hey, I've got one amazing idea.
Oh, it's what?
What is that?
It's working. It's a walk.
Tapos, Ako nakahugas ng dede mo. Basura mo dito na ko.
Unta mo dagan kita pisti din may hantan.
Oh.
Tayo.
Terus, terus, ay.
To maruar, saman de ni de.
Ayan, so. <laughs>
Ka bay na kerukaran belum ka bay na dan kata luk aku dah kuna ya apa abah temple pitok pitok. Ka ekom nanta ke ka agud bude.
Apa ba kami na my phone dewe.
Rawan de.
Daday fix our baby.
The baby is broken.
No. It's not broken. What are you doing? <laughs>
So what's the baby crying?
The baby crying?
Mm-mm.
Oh, because
<laughs> Walai ken.
What's the baby?
Kene <laughs>
Baby.
What the baby say?
Tuman, tuman, Kene.
What the baby say?
Kaya Nanan.
Ada. <laughs> What's the baby say?
Black.
Ah, I don't know what's the baby say. Yan, nagpahilot ako kay nanay dahil parang bumababa siya lagi. Ayan ko. Lagi kasi siyang bumababa. Tapos sabi ni nanay, sabi ni mother, so, lagi siyang bumababa kasi malapit na siyang lalabas. So, ganun daw pala yun. So, kahit lagi ko siyang pinapaayos kay mother, bumabalik din siya sa baba. So, ganun pala yun. So, akala ko ano lang siya dahil sa natatagtag siya. So, hindi pala. And then, pag nagpa-ano ka ng tiyan, hindi ka pwedeng bumangon agad. So, kailangan pahinga muna. Then, higa muna, higa-higa muna. Tapos maya-maya, ayun, pwede na. So, magpe-prepare ako ng ibang gulayin namin ngayong hapon. So, ito yung kalabasa. Dala to ni ate kanina galing dun sa... Pumunta si Pastor, nagpasimba doon sa isang lugar. So, sinama niya si ate. So, binigay daw to sa kanya ng mga tao doon. So, ano siya, libre lang to, di ba? Kung bibilhin mo to, grabe, sobrang mahal pa nito. <sighs> So, masarap to haluan ng ano, ng kahit ano lang, shrimp. Yung dried shrimp. So, ganun lang yung ihalo dito kasi pangit naman pag ano. Or, ewan ko, hindi ko alam kung anong ihalo nila dito. Basta ipe-prepare ko lang to. So, hindi naman ako magluluto nito sa atin mamaya. So, magpe-prepare lang talaga ako. So, para mamaya, lutuin na lang niya.
<clears throat> Kasi nung nasa Manila kami, yung isang ganyan, 20 pesos, 10 pesos. So, isang ganyan lang na ano niya. Mas like, so, yan lang kasi yung sinusundan nila. So, pagka may ganito, ganun, mga 10, 15, ganun. Ganun siya kamahal doon. Pero dito, binibigay lang. Kaya,
Ya mo kasarwarang na.
Aray ko. Ayan, kakapamasahe ko lang kay, ano, sa tiyan, kay mother. Tapos, ayun, trabaho na naman ako dito. Pero okay lang yan, kay hindi naman ako masyadong mag-ano. Hindi naman masyadong mabigat. Ay, hindi naman to talaga mabigat, pero hindi lang ako mag, ano, ng pressure. Aray. Ganda ng ano niya, oh, halata. Halata na maganda yung ano, yung kalabasa. Yan. So, mag-prepare muna ako, guys. Ayun, so nag-voice record na lang ako, guys, dahil nga sobrang maingay yung mga tao dito sa bahay, tapos may TV pa, and then nag-brown out bigla. So, ayan, yung tiyan ko, <laughs> ayan, ginaganyan-ganyan ko yan kasi gumagalaw yung bata, para na namang lumilindol yung tiyan ko na nag-iisa kasi sipa ng sipa, sobrang likot niya. Siyempre, pasalamat ako kasi ganyan siya kalikot kahit papano, kahit nahihirapan ako. Malaking pasasalamat ko kasi ibig sabihin healthy siya, hindi kagaya ni Angelo dati. So, yun lang guys for today's video. Thank you for watching!